State of the Nation. Nilamon ng apoy ang labing limang bahay sa Pasay City. Dobleng dagok yan sa isang pamilyang nagluluksa. Kasama kasing nasunog ang bahay kung saan nakaburol ang kanilang kaanak, pati ang kabaong at pinaglalamayang labi. Natagpuan namang patay ang isang lalaking nangungupahan sa isang nadamay na boarding house. Apat na pung pamilya ang nasunugan. Iniimbestigahan ng B F P ang pinagmulan at halaga ng pinsala ng sunog na umabot sa ikatlong alarma. Maging mapanuri sa pagbili ng gamot at supplements, bistado sa Pampanga ang pagawaan ng pekeng vitamin C syrup na ang gamit sa paghahalo ng mga sangkap, washing machine. Yan at ang paalala sa kung paano matutukoy na peke o hindi ang bibilhing gamot sa report ni John Consulta. Exclusive.
Dito lang po, N B I po, magandang umaga po.
Meron ho kami search warrant dito. Para dyan sa mga ano, kasama rin namin ng F D A.
Huli sa akto sa isang compound sa Arayat, Pampanga, ang pagrerepack ng peking vitamin C syrup para sa mga bata. Nadiskubre ng N B I Region three ang pagawaan nang magsubong ang isang dati nitong empleyado. Halos four hundred thousand pesos na halaga ng nakaboteng peking vitamin C syrup ang nakumpiska.
Walang bitamina talagang nakukuha rito. Eh ito, pambata pa. Siyempre, ang bata madali magkasakit. Madali yung maba-, ma-, mababa pa ang immune system nila. Kaya nag-, nag-expect sila na makakakuha nga nitong vitamin C. Yung pala, wala.
Ang isa sa mga ikinagulat ng mga ahente ng raid ay yung kanilang nadiskubre na yung mga raw materials na yon, na asukal, food coloring at uh, food flavoring ay dito lang pala sa washing machine na ito inihahalo ng grupo. Winawashing machine para magmix, magsama-sama, saka naman nila ipinapasok sa mga bote tulad nito. Ayon sa N B I ay umaabot daw na bukod nga dito sa may bahagi ng Central Luzon at Metro Manila ay nakakarating pa ang kanilang mga counterfeit na mga vitamin C na ito, na mga syrup sa mga probinsya sa Visayas at Mindanao.
Halos dalawang dekada na raw ang grupo sa iligal na gawain. Arestado ang may-ari ng pagawaan na sinisikap namin makuna ng pahayag. Sabi ng F D A, ilan sa palatandaan kung peke ang gamot ay kung kakaiba ang itsura ng pakete nito. Mas mapusyaw o kaya'y mas maitim din daw ang kulay ng pekeng gamot.
Doon na kayo bumili sa re-, ano talaga, yung mga accredited na drugstore na kilala na natin, na makikita naman natin kahit saan, di ba? Kaysa naman bibili ka dyan sa gilid-gilid, mura pa, pero wala namang epekto, yung efficacy, wala.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inaalam na ng Land Transportation Office ang may-ari at driver ng S U V na may plakang number seven na pang-senador matapos iligal na pumasok sa EDSA bus lane.
Sir! Sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang.
Tinangka pa ng S U V na tumbukin ng sumitang enforcer ng Special Action and Intelligence Committee o S A I C T ng Department of Transportation. Hindi kita sa video kung may senador na lula ng S U V pero nakita ang mukha ng isa nitong sakay. Umatras ang S U V sa katuluyang sumibat papalayo. Ayon sa L T O, peke ang license plate dahil wala itong security feature na meron sa mga lehitimong plakang pang-senador. At walang ganitong plakang inisyu sa naturang modelo ng S U V. Agad daw ipitatawag ang may-ari at driver nito oras na matukoy. Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, kung senador nga ang may-ari ng S U V, sana magkusa na itong iharap ang nagmaneho.
Kailangan lamang naman nila ipresenta yung sarili nila, magbayad ng fine, at uh, kung may paglabag dun sa paggamit ng uh, protocol plate ay isurrender yung protocol plate. Clearly may nilabag sa bat na batas yung S U V ngayon na dapat panagutan.
Natuklasan ng COMELEC na may isang milyong nagpatala para sa Eleksyon twenty twenty-five na doble o higit pa ang rehistro. Ayon sa COMELEC, nasala ang mga yan mula sa mahigit animnapu't walong milyong botante gamit ang Automated Fingerprint Identification System. Aalisin na raw sila ng COMELEC mula sa voters list bago isagawa ang twenty twenty-five national and local elections at Bangsamoro parliamentary elections. Posible rin daw silang maharap sa election offense. Iimbestigahan pa rin daw ng COMELEC kung bakit may nadobleng rehistro. Maaari raw na may nagpa-reactivate pero nalista bilang new registrant o kaya'y nalipat ng tirahan pero di agad na ipagbigay alam sa local COMELEC office. Bago pa makapasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Marce, binaha na ang ilang bahagi ng Davao City. Hanggang bewang ang baha sa barangay Panacan nang umulan noong Sabado. Pitong magkakaanak ang inilikas sa covered court. Ayon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, bumaha dahil sa kapal ng silt sa creek at bumarang basura sa drainage. Tinanggal na ang mga nakabarang basura at inirekomenda sa barangay na ipatanggal sa D P W H ang debris mula sa creek. Sa Talisay, Batangas naman, na napuruhan ng landslide noong Bagyong Kristine, nakiramay si Pangulong Marcos sa pag-aalala sa mahigit isang daang nasawi sa pinsala ng Bagyong Kristine at Leon ngayong National Day of Mourning. Umamin din ng Pangulo na hindi na kinaya ng flood control projects ng gobyerno ang matinding epekto ng climate change. Pinarerepaso ng Pangulo sa D P W H at D N R ang disenyo sa mga kalye at tulay.
Inasahan din niya ang D O S T na paigtingin ang mga warning system at komunikasyon sa D I L G para mas mabilis na mabalaan ang mga L G U.
Talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito.
Lookout Bulletin Order laban sa pitong opisyal ng Office of the Vice President, hiniling ng Kamara sa Department of Justice. Layo nitong i-monitor sakaling may lumabas ng bansa sa mga opisyal at mapatingnan din kung may outstanding warrant sila. Ang tugon daw ng D O J,
Walang outstanding warrant.
And they can leave.
Hindi naman natin mapipigil yan dahil uh, constitutional right din.
May subpoena mula sa Kamara ang mga opisyal dahil ilang beses nang di sinipot ang imbitasyon sa investigasyon kaugnay sa paggamit ng confidential at intelligence funds ng O V P. Kapag hindi pa sila sumipot sa pagdinig bukas, posible na silang ipa-contempt. Pwede naman daw dumalo si Vice President Sara Duterte kahit hindi siya imbitado. Kinukuha namin ang panig ni V P Sara at ng D O J. Laundry shop sa Cebu City, nilooban nang makapasok ang lalaking suspect sa butas sa dingding, dinisconnect nito ang isang C C T V camera pero di niya nakita ang isa pang camera. Natangay niya ang aabot sa sanlibong pisong kita ng laundry shop. Tinutugis na ang suspect na kilala na raw ng mga pulis. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sino ang excited makatikim ng mga desserts sa Pasko? fifty-one days pa bago yan, kaya mag-decorate na lang muna ng dessert-inspired ornaments at mga palamuting tatak Pinoy. Gawin ding bright ang Pasko sa Christmas lights na powered by the sun. Alamin kung saan yan mabibili sa report ni Katrina Son.
Tapos na ang Halloween at naghudyat na mismo si Queen of Christmas Songs, Mariah Carey. Pasko mode na! Sa Dapitan, Quezon City, may maaga nang namimili ng Christmas decor. Hindi lang para iwas siksikan.
Mas marami ka mapipiling mas magaganda. Mas maaga, mas marami.
Si Grace na galing pang Baguio ang gustong palamuti sa Pasko.
Yung mga kakaiba naman, yung native pa rin. Siyempre, Pilipino tayo.
Ang good news, maraming mapagpipilian sa Dapitan.
Medyo mas nakakamura sila. Tapos syempre ma'am, syempre sariling atin to ma'am eh. Dito talaga siya gawa.
Fancy a unique parol? Heto ang isang gawa sa ratan. Pinoy na Pinoy, matibay, mura at talagang agaw pansin.
Naitatabi to na pangmatagalan kasi native na ratan kasi siya.
Meron ding Christmas reindeer na iba-iba ang laki at Christmas tree na gawa sa kahoy. At syempre, di yan makukumpleto kung walang ornaments. Heto ang mga palawit na bird's nest for one hundred pesos o kaya'y mga palawit na pastel colors. Pwede ring mabusog ang mga mata sa dessert-inspired ornaments tulad ng donuts, ice cream, cupcakes at candy cane. three for one hundred pesos. Samahan nyo na rin ang Christmas lights na eco-friendly pa raw.
Para naman daw mas ligtas at syempre tipid sa kuryente, meron na rin ngayong tinatawag na solar Christmas lights. Meron na rin itong mga solar panels. Pwedeng-pwede raw itong ilagay sa labas ng inyong mga bahay.
At maaari ring lagyan ang ilalim ng Christmas tree ng gift boxes na gawa sa sinulid. Para todo na ang inyong pag-spruce up for the holidays. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga putik, mura at bansag na murderer ang ibinato ng mga binahang residente sa Valencia, Spain nang bumisita sina King Felipe the sixth at Queen Letizia. Agad pinoprotektahan ng Royal Guards ang hari at reyna. Galit ang mga residente dahil hindi anila nakapaghanda at mabagal pang tumugon ng pamahalaan sa matinding ulang nagdulot ng deadliest flooding sa Spain. Lagpas dalawang daan ang namatay roon at marami pa ang nawawala.
Basketball player Kobe Paras, inamin na ang real score nila ni Shining Inheritance star Kyline Alcantara.
Cosmo, I'm Kobe Paras, your first ever Cosmo crush, and you're watching a brand new episode.
Sa interview ng Cosmopolitan Philippines, tinanong si Kobe kung sino ang kanyang biggest crush.
Um, Kyline Alcantara, because we are dating.
Kapuso primetime queen Marian Rivera, actress, dancer, at singer na rin. May paghagis pa siya ng mic habang inaabot ang high notes. Pero ang twist, si Limitless star Julie Anne San Jose pala ang real singer. Nag-me time si Pulang Araw star Barbie Forteza para tuparin ang ultimate dream na makapanood ng Eras Tour ni Taylor Swift. K-pop group na Seventeen at American rapper-producer na si Timbaland nag-collab sa remix version ng Love, Money, Fame. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Make your gala goals possible. Magliwaliw sa Zambales at i-enjoy ang sunset view sakay ng A T V. G tayo dyan, kasama si Sandra Aguinaldo.
Kapag pagliliwaliwa din na nais, punta na sa Liwliwa Beach sa San Felipe, Zambales. At kung may nararamdamang inis, tiyak maaalis. Malinis at malawak ang beach, sakto sa mga gustong magmuni-muni habang naglalakad sa baybayin. Pero para medyo may thrill, huwag palampasing sumakay ng A T V. Mas mae-enjoy ito with the mesmerizing sunset view. May iba pang water activities at rides na pwedeng masubukan. For more adventurous experience, mag-side trip sa Coto Mines sa Masinloc, Zambales. Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.